Liderato ng Kamara umapila sa mga negosyo at L G Us na magtulong-tulong para matiyak ang integridad at tagumpay ng Unified P W D I D System. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Nananawagan nga si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa mga negosyo, lokal na pamahalaan at mamamayan na maging aktibong katuwang sa pagpapanatili ng integridad ng Unified P W D I D System. Apela ito ni Romualdez kasunod ng pilot rollout ng pamahalaan ng Unified Identification System para sa mga persons with disabilities o P W D sa tatlumpu't limang lugar sa buong bansa. Nasa dalawang daang libong P W Ds ang makikinabang sa inisyal na rollout habang aabot sa dalawang milyong P W D sa buong bansa ang makikinabang kapag ganap ng naipatupad ang sistema. Tiwala si Romualdez na sa inisyatibong ito ng Department of Social Welfare and Development at ng National Council on Disability Affairs ay matitigil na ang pag-abuso sa paggamit ng mga peking P W D I Ds na maituturing na pagnanakaw at pagsasamantala ng ilan sa mga karapatan at benepisyo ng mga tunay na benepisaryo. Binigyan din ni Romualdez na daan ng sistema para makakuha ang P W Ds ng kailangan nilang serbisyo at benepisyo ng walang delay, kalituhan o hindi patas na pagtrato. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.